Earth signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating PR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tingnan po natin ano yung mensahe, Earth signs. We have into you. We have giving money. And we have running. Ooh, merong red flag dito na pinapakita ha. Merong tao dito pwedeng nakikita nyo lang na interested sa inyo to kapag may nabibigay po kayo. Taurus, Virgo, Capricorn. Ayan. Tignan natin. Tignan natin ha kung ano yung mga energies na yan. Okay, ano tong into you? Totoo ba ito? Spirit guide. We have Five of Pentacles, you see? Meron po dito. Ginagamit lang kayo for own benefits. Five of Pentacles. So parang pag wala na kayong mabibigay sa taong to, ay wala na rin siyang amor sa inyo. Pwedeng ito hindi lang to about sa ano ha, sa kunwari karelasyon ninyo, hindi. Pwedeng ito ay parents ninyo, nagiging paborito lang kayo. Earth signs kapag may nabibigay kayo. Pwedeng sa mga kaibigan mo to, diba, kinakausap ka lang, napapansin mo yan, or marami ka nang na-encounter ng mga friends mo daw, pero naalala ka lang kapag meron silang hihilingin sa'yo or pag may nabibigay ka sa kanila. Pwede rin karelasyon po yan. Nabibilog po yung ulo ninyo. Meron nga ako nakikita dito, pinapangakuan pa kayo na or sinasabihan kayo na mag-business tayo, mag-business tayo, pero pwedeng ikaw lang yung maglalabas ng pera dito. Siya na daw bahala. Payag ba kayo doon? Pera nyo yung nakasalalay dyan. Diba? Pera nyo yung i-invest ninyo. Tignan natin ano tong giving money. We have Four of Cups. May hinihintay ka na magbigay sa'yo dito ng pera or may nangako sa'yo dito. Pero ayan po, oh. Disappointment lang ang mararamdaman ninyo. Mukhang hindi tutupad yung taong yan dun sa pinangako niya sa inyo. Meron naman dito parang lagi kayong niloloko. No? Lagi kayong, yun nga, parang ganun ang nangyayari dito. Niloloko kayo pagdating sa pera.
Ano tong running? Oh. We have Knight of Swords. Huwag daw kayong ano yun? Huwag kayong basta-basta magdedesisyon dito. Huwag kayo basta-basta magbibigay ng pera. Huwag kayo basta-basta maglalabas ng pera ngayong araw. Earth signs. Dahil nga maraming manloloko sa paligid mo. Baka isa ka sa maloko dito. So mag-iingat po. Tignan natin pagdating naman sa iyong career. Kamusta po ang career? We have unbothered. Ayan, marami bang naninira sa'yo pagdating sa trabaho? The Hermit, ayan nga, napaka-unbothered mo talaga. Very focused ka pagdating lang dito sa work. So, yung iba din sa inyo po, mas gusto ninyo mag-isa kayo sa trabaho or mag-isa kayo na gumagawa ng trabaho ninyo. Tingnan natin. We have the moon. Ayan po. Parang Three of Cups. Ayan. So, actually, madami kayong accomplishment dito eh, pagdating sa work. Pero yung iba kasi sa inyo, parang wala na kayong paki dun sa, kunwari, sa recognition na marireceive ninyo. Basta as long as kumikita kayo, as long as hindi ano yung pasweldo sa inyo. Ano ba yung tawag dun? Hindi siya delay. Yun, masaya na kayo. Kahit na sabihin natin may mga gumagawa ng issues sa'yo dito. Pwedeng may tatlong tao dito eh, ginagawan ka ng issues pagdating sa work. Lalo tong magpapapansin kapag pinansin mo. You know? Pero minsan kasi sumusobra din naman kahit hindi mo pinapansin. Kaya minsan need mo din talagang kumprontahin para hindi naman mawili. Diba? Para hindi mo sila matolerate na ganyan yung maging ano sa'yo, maging treatment sa'yo. Pwedeng may nabubuli dito pagdating sa trabaho. Dinidibdib nyo lang yan lahat. Akala nila wala lang sa'yo. Tignan natin pagdating sa business. Kung may business po kayo, we have Two of Swords. Meron tayo ditong Two of Pentacles. Puro two yung energy. We have moves in silence. Ayan po. So may ano ha, may magandang paparating dito sa inyo pong negosyo. Pwedeng dalawang tao, ayan po, dalawang tao na makakatulong sa iyo pagdating dito sa negosyo. Meron po dito move, 'di ba? Moves in silence daw. So meron kayo ditong approach na gagawin pagdating sa inyong negosyo na talaga naman pong magbibigay ng balanse at magbibigay ng stability sa inyo pong, ayan, Sa inyo pong negosyo, sa inyong business. King of Pentacles. Ayan, may tao din dito pwedeng maging mentor ninyo. Meron din ako nakikita dito, nagtatanong kung sino yung supplier niyo. Ay, huwag niyo pong ibibigay. Taurus, Virgo, Capricorn. Oo. May mga nagmamatsyag pala sa'yo dito, nag-i-stalk sa business mo. Baka may na-post ka na ano, na kunwari nag-thank you ka kay Mr. or Mrs. ganito, ganyan. Tapos nabanggit mo na yun yung supplier mo. So parang hinahanap nila. Yan po. Mag-iingat ka sa mga pinopost mo, no? Sa inyong mga pages, sa inyong personal account regarding sa mga pinagkukuhanan po ninyo ng inyong products. Kasi yes, may manunulot. Tignan natin pagdating naman po sa kaperahan. The Wheel. So yung iba sa inyo dito, kayo ngayong nahihingan ng pera. We have Ace of Swords. Pero sabi nga, maging matalino ka daw. Seven of Cups. Ang dami nyo pang pwedeng pagkakitaan, no? Taurus, Virgo, Capricorn. Basta hindi lang talaga kayo magseselan, ano? Hindi kayo mapili sa trabaho, sa pagkakakitaan. Yan po. Mababago yung life ninyo. Some of you within 1 year. This 2025, no? Mababago po yung life ninyo. As in, it will turn 360 degrees. So, kung kayo yung laging niloloko dito, okay? Balik lahat ng panloloko na yan dun sa mga taong nanloko sa'yo. Kung lagi may nagpapaasa sa'yo dito, sila naman yung aasa. Kung ano ba yun? Yung pera mo dito, laging paubos. Pwedeng bago matapos ang taon, sinop mo po yan lahat. Tingnan natin pagdating sa love life. We have the High Priestess. We have Six of Cups. Meron tayo ditong Death card. Okay. Meron po dito, hindi pa rin nakaka-move on sa inyo. Mukhang binasted nyo yung tao na to. Pinakawalan nyo, ginost, or the other way around. Once you back, mukhang ano, meron dito may anak kayo. Ayan po, could be your ex. Ex-energy pinapakita rito. Meron pong gusto na bumalik kayo sa life niya. Nalulungkot pa rin yung taong to. Pwedeng kayo to. Kayo ba yung nalulungkot? Kayo ba yung humihiling dito na may bumalik sa life ninyo? Tignan natin ha kung babalik ba talaga. For good.
Knight of Wands. Ay, panandalian lang yung pinapakita rito eh. So, huwag kayong magpadala dyan sa drama ng taong yan, sa paiyak-iyak niya. Kasi, ano lang eh, you know? Parang kung ano yung ginawa niya sa inyo before, ganun ulit yung gagawin niya. Tsaka wala akong nakikitang pangmatagalan dito na relationship. Parang ano lang, pwedeng na-challenge lang sa'yo yung taong yan ngayon, or nakikita niya na nag-i-improve yung life mo, nakikita niya na okay ka na, kaya gusto niyang bumalik. So, maging matalino po kayo dito, Earth Signs. So, ayan lang po. Tignan pala natin kung ano pa yung paparating sa life mo ngayon. We have the World. May celebration tayo dito. Okay. We have communicate clearly. So, ayan po. Mas mae-express nyo po yung inyong nararamdaman. So, kung may babalik man dito sa life ninyo, may gusto mang makipag-usap, be honest. Sabihin nyo po yung nararamdaman ninyo. Baka kasi yung iba sa inyo, yan yung closure na kailangan nyo. So, yan lang po. Maraming maraming salamat and more blessings to come, Earth Signs.